Matapos nitong Taurean Prince layup sa simula ng third quarter na ilapit na ng Lakers ang score at 5 na lang po ang lamang ng Nuggets. Nag-timeout sila. All throughout sa video natin mga idol ay mamimension natin tong 3-man game ng Denver dahil sa ganito nila nilampaso ang Lakers din. Makikita natin si Murray na nagbibigay na ng screen kay Davis para mailayo si Jokic sa kanya. So safely ay nakuha po ni Joker ang bola sa mid-post. Perennial MVP frontrunner na tong si Jokic mga idol, so syempre itong si Reaves ay nakahanda na para mag-help dyan kung sakali man na kailangan ni AD ng help. Si Prince ay gusto rin sanang mag-help doon and yan lang ang diferensya mga idol. Obviously, nagko-communicate naman tong Lakers sa pag-contain kay Jokic pero sa sandali na iyan ay nakaligtaan po ni Prince ang kanyang tao at nag-45 cut itong si Murray. Foul pa si LeBron. Dito, wala namang play. Sadyang ayun nga, mahirap lang talaga makontain ng isang Nikola Jokic. Si D'Lo ay hindi rin nagkaroon ng okay na depensa dito at nakapasok pa rin si Jokic sa loob ng 3-point area. And okay lang yon kasi sumasalubong naman si AD. Pero that means na may someone na libre. Si LeBron ay napalingon din doon kay Murray kasi pwede siyang pasahan ni Jokic dyan. And ganon pa rin talaga. Yung sandali na pag-iwan mo sa tao mo ay pwedeng maging deadly. Lalo pa at amoy na amoy na nung Denver Nuggets team na ito ang isa't isa. Saglit lang to napalingon si LeBron at nakawala si Gordon. Although andyan pa rin naman si LeBron, okay na okay naman ang pwesto ni Gordon para ilapag na lang to. Nilampaso rin ng Nuggets ang Lakers sa ganito and tila countless times nangyari yung ganitong action. Tignan nyo si AD, sa pag-handoff ni Jokic ng bola kay Murray, makikita natin siya na tumatapat naman kay Murray dyan pero hindi niya agresibong tinatapatan to. Siguro inaantay lang din niya na makarecover tong si Prince kasi si Prince naman talaga ang main man dyan eh. Pero kung sakali man na i-blitz ni AD to, for sure i-give up ni Murray yan. Kumpiyansa pa si Murray kasi may konti siyang espasyo. And looking at AD, maiintindihan mo rin kung bakit ganyan ang depensa niya kasi syempre, siya ang best defender ng Lakers kay Jokic. At ngayon nga ay nalalayo siya doon kaya pwedeng anytime ay mapasahan din to sabay basic floater lang. Pwede rin na si Prince muna ang tumapat kay Joker pero mismatch naman yon. So wala. Naging clueless ang Lakers sa kanilang ginawa rito at tinusta sila sa mid-range ni Murray. Yung tatlong naunang clips mga idol ay sunod-sunod din yan. 7-0 run kaya lumobo ulit sa 12 ang lamang ng Nuggets. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng 1xBet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na JONASPB at maaari kang makakuha ng up to 6,000 pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like NBA, UFC, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Matapos din itong napakagandang spin ni Christian Wood, tatlo na lang po ang lamang ng Nuggets sa fourth quarter.
And again, may sagot pa rin naman ng Denver. Broken play na to actually at si LeBron dinidare niya na tumira tong si Gordon sa tres. Isang career 32.5% shooter from deep tong si Gordon. Below average pero kaya niyang ipasok yan. To put that into perspective, 33.8% si Luka sa kanyang karera din. Hindi nagkakalayo gaano and better 3-point shooter din si Gordon career-wise kaysa kay Anthony Davis na may career 30% shooting naman from deep. So kayang-kaya niya talagang ipasok yan. And pinagbayad niya si LeBron sa hindi man lang pag-contest. Kumpiyansa talaga si Murray dahil mga practice moves lang tong ginagawa niya. Hindi masyadong mabigat ang depensang inilalaan ng Lakers sa kanya. Tulad nga dito na same kay AD kanina, si LeBron ay tumatapat lang kay Murray pero hindi agresibong umaangat sa kanya. Walang blitz. Kaya may space pa talaga siya para sa another midi. Again, makikita nyo rito na sa handoff ng Nuggets nananatiling nakadrop si AD. At ang tatrabaho talaga ay itong guard na sumusubok dikitan ang perimeter player. Hindi mo rin masisisi kung ganito ang game plan ng Lakers dahil mahirap naman din talagang iwanan si Joker kahit saglit lang. Kaya another midi na naman na pull up. Again, simple lang din talaga ang ginagawa ng Nuggets. Tamang screen-screen lang and iniiwasan din ng Lakers ang mismatch. So ayun, noong naiwan na si AD sa screen, edi easy shot na lang din to para kay Jokic. Buhat nung cut ni LeBron na ilapit na muli ng Lakers ang score na naman. Down to 9 na lang to at pumapalag-palag pa sila. And humahanap na ang Denver dito nung pang knockout punch na run nila. Ito na naman yung 3-man game na kanilang ginagawa. Basically, iikot lang to sa tatlong play with Jokic and Murray syempre na mga catalyst niyan. Tinanggap ni Jokic ang bola sa elbow sabay itong si Murray ay umo-off-ball screen na. And tulad nga ulit nung sinabi natin kanina, malingat ka lang ng kaunti. Sumama lang saglit si D'Lo sa cutting na si KCP, leaving tong si Murray ng saglit dyan and hindi naman niya pinapabayaan. Pero yun lang ang kailangan nila para pagbayaran ng LA. Same play na naman ang pinatakbo nila at ayan, tatanggapin ni Jokic ang bola sa elbow. And bago na ngayon ang nangyari, si KCP naman ang nagbigay ng screen sabay si Murray ang nag-cut. Pero imbes na flare ay naging handoff to. Medyo binura rin po ni Jokic si Prince doon sa handoff. Pero tulad nga din ng sinabi natin kanina pa, si AD ay hindi talaga sinasalubong aggressively yung perimeter player. Tusta na naman sila.
So paano nilampasan ng Nuggets ng Lakers? Wala. Sa mga basic sets lang at hindi rin naman nag-adjust ang LA gaano. Tinusta sila sa mid-range kasi nabibigyan nila ng espasyo ang perimeter players ng Nuggets. Sabay very careful din ang paggamit ng kanilang timeouts at pinuputol talaga nila ang momentum ng LA kapag nararamdaman nila na nagbi-build na ito. And hindi lang po iyon, sa bawat timeout nila ay nakagagawa rin sila ng kanilang sariling run para lumobo pa rin ang lamang nila. So ang kwento talaga ng laro ay lalamang ang Nuggets, hahabol ang LA, sabay sasagot na naman ang Nuggets ng kanilang sariling run. Tila ganun lang paulit-ulit. It goes to show din yung kalibre nitong Nuggets team na ito at hindi katakataka kung bakit sila ang nagkampiyon noong June. Ano ang masasabi nyo sa laro na ito, mga idol?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.